<laughs> Ay. Ayan. Yeah. Yan. <laughs> Talaga. <laughs> May magkabay. Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito ulit tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Ito po nakikita niyo mga baka po, yung mga binebenta pa dito, mga alagay ng mga patining at mga torete. Ngayon po ay February 12, 2024. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binebentang baka dito. And po marami po dumating ng mga baka, pero ang masamang balita po ay medyo bumaba na raw ang mga presyo ng mga katayin ngayon dahil na nga po sa malapit na mahal na araw. Kaya samahan niyo ako sa pag-update ng mga binebenta mga baka dito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa in-upload natin video sa Lucena Auction Market. Yan po, sama-sama tayo manood sa video natin sa presyo ng mga binebentang baka dito sa Lucena Auction Market. Ayan, may baka si Kuya Kano. Kuya Kano, sa iyo po yun pala yung mga baka yan.
Opo, opo, opo.
Ano po yung nabili niyo, bibenta?
Pambinta po, binili po, pambinta.
Ah, pero magkano po ibebenta yan?
Ano po yung binabawas sa 70 po, isa?
Bawas sa 70.
Yung dalawa, pareho, bawas sa 70.
Ah, ito bawas sa 70. Mga galing saan po yan?
Dito po, sa Lucena lang.
Ah, sa Lucena lang din. Ito daw po yung bawas sa 70. Binibenta pa rin po ito ni Kuya Kano. Ito ba yung mga pang patining? Pag gusto niyo pong bumili ng ganito mga baka, pwede kayong kontakin ako tapos siya ako na lang sa inyo, no?
Mga palahi-lahi na naman. Opo, opo, pwede.
Opo, sa taga.
Pagka ito, so ipambinta pa ito.
Ah, pabenta. Saan nga po ang address niyo ulit?
Sa Lutucan Uno, Sariaya Quezon.
Yan, Lutucan Uno.
Si Chulbok.
Si Chulbok na po. Lutucan Uno, Sariaya Quezon, si Chulbok. Ano pangalan nga po?
Si Kagawad Kano, Bito.
Kagawad Kano, Bito. Ito daw po ay binibenta niya. Papambenta pa raw ito.
Pambinta pa rin.
Mga patining. Ayan, no? Mga magagandang baka, mga malalahing baka. Ayan mga Talongs TV, nandito na po yung mga kambing na dumating. Medyo madilim pa po, alas 2 lang na madaling araw. Medyo marami-rami naman na kahit kumpara ng mga nakaraan na dumating na mga kambing. Kaya lang po, yun nga po, medyo mga native po yung dumating dito, mga Tagalogin. Ayan po, mga galing Bicol at mga Silangan, Quezon. Yan po, mga native. At yung mga gusto po mamili dito, pag gusto niyo bumili dito, hindi agapan niyo na lang po at dito yung mga bago mag-alas 6 ito, kinakarga na nila. Ayan o. Yung mga kambing dito na dumating. Ito po yung mga makikita ng mga taga 4,000 hanggang 5,000 po ang halaga ng mga yan. Ayan, madalang. Boss, magkano ngayon ang patama ng live weight? 230 sa barako. Tapos sa babae, Ah, 260 barako. 230 daw ang babae. Yan, papatama ngayon ng mga live weight na kambing. Marami kayo nabili. Ikaw marami ka nabili ngayon? Ilan ang nabili mo ngayon dito? 23? Ay, na pala. 23 na po yung nabili niya. Ay, nasa dulo. Ito po yung mga kambing dito na mga nabili. Puro Tagalogin po ang dumarating dito. Pwede naman po kayong umorder doon sa mga namimili dito ng pag gusto niyo dilahi. Yan po si Boss Lubin pag gusto niyo umorder ng mga dilahing kambing. Sila po yung namimili dito ng kambing. Yan si Kuya Bunoy, may binibentang dumalaga. Dumalagang baka. Taas ng pagkadumalagang baka. Oh. Dumalaga pa nga Kuya Bunoy, ano?
Mga dalawang anakan yan.
Ah, ito ba dumalaga pa?
Oo.
Magkano niyo pa inahalaga niyan?
Virgin pa yan, virgin.
Ha?
57.5.
57.5. Ito daw 57.5 daw binebenta.
57.5.
Dumalaga pa. Tangkad ang pagkadumalaga niya, oh.
Aba, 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 nagagalit o pag videoan mo.
<laughs> Hindi, nakiliti. Ayan, binebenta pa po nila. Bibili pala sila dito. Ayan mga talongs TV, ang dami po mga bakang Masbate. Halos lalaki yung mga katawan niya, oh. Mga galing Masbate. Ano siya? Walo. Ah, pitong malalaking baka. Yan po. Mahigit 80 daw ang mga halaga dito. 80. Mahigit 80. Ayan, oh. Halata naman mga Masbate at may mga, ayun, may mga tatak siya. Ayan, oh. Mahigit 80 daw. Ang tawad naman daw nung bibili ay yung ano, 70, 70,000. Ayan. Mga malalaki. Malalaki pati ito yung mga ano na, mga malalaki mga baka. Ayan, ang lalaki. Mga pampatining pa. Mga ano na po ito, manso na. Kumbaga yung mga maaamo na sila. Sanay na sa tali.
Pare.
Ayan o, Boss Nick.
Aring Petros pare, ang may-ari niya Kastila pare.
Ayaw mo nawala eh.
Inilabas sa farm sa Placer dahil magkukuresma.
Dahil
Ah, kaya pala sabi nga ni kaya ano, ito po yung Kastila nga daw po yung may-ari.
Kaya Petros, Kastila ang may-ari niyan.
Kastila. Ah, sige.
Sinaulang ano yun, no? Oo.
Kaya pala cross ang nakalagay.
Maniwala sa akin, pare. Iyo, namulatan ko na yan. Yung yan.
Ah, kumbaga itong mga palatandaan niya talagang pare ang mga may-ari. Kastila. Ito po eh.
Kastila.
Oh.
Dahil yan, kaya inilabas, kukuresma.
Kuha ka po, baka sakali.
Kukuresma, at saka isa pa, sila ay may parte.
May party na.
Parte.
Party party. <laughs>
Celebrate ng mga pare. Hindi, kaya nilabas, wala pera.
Ayan ah. Wala pera. <laughs> Ayan po. May ano sila ng cross. Ito daw ay Kastila ang may-ari. May mga marka silang cross.
Ayun
Ayan, no. May mga marke silang mga cross sa ano. Ayan, may mga binebenta sila boss sa mga torete ng baka. Mga magkano ito ganito kalalaking torete nyo?
71.5 bata.
71.5 daw to, dalawa na. Ayan, binebenta pa nila boss. 71.5. Binebenta pa. Mga miss ano, mga mistisuhin. Ayan, no. Marami pala ito. Akala ko yung apat, lima na pala. Nadagdagan agad. Ayan, no. Mga magkano naman ito nakuha yung mga ganito kalalaki?
Mga partida lang
Ah, partida 35 daw ito. Mga pangkatay na. Halos yung lalaki nga siya, oh. Partida 35 daw yan, mga nabili na. Ay, dahan-dahan. Nagmainin yung pagkakitay, oh. Nagapang eh. <laughs> Uwi na.
Uwi na, uwi na.
Ay, ito ba yung dala niyo dito pambenta sana?
Nabili.
Ah, nabili. Kala ko yung pambebenta. Magkano na po nakuha yung mga ganyan torete?
Apat, 37.
At pa, partida ng 30.
Piraso partida ng
Ah, partida 37 daw po ito. Partidahan. Ay, sige kuya. Shout out.
Dadali sa Sariaya, sa Lutukan.
Ah, sa Lutukan.
Sa Nagdong.
Nagdong. Apat daw na mga torete sila laki, 37 daw partidahan. Oh, galing.
Sa Nagdong Uno.
Dadal daw sa Nagdong Uno. Mga pang-alagain.
Shout out sa magbabaka dyan. Ay, bumangon na, tanghali na.
<laughs> Shout out sa mga magbabaka dyan. Bumangon na raw. Tanghali na. Ah, mababait naman pala. Pesa daw ito galing yung mga bakang yan?
Galing daw yun, ano? Bicol.
Ah, sa Bicol din. Ah, may mga ganyan pala mga baka medyo malalahi din ano, sa Bicol. Yan, ayos na. Naikarga na nila. Dadal na sa Sariaya. Ayan o, mga kinakarga na yung mga matsurang baka. Mga matsurang baka. Boss, mga magkano yung ganyan kalalaki matsura?
57 ang bili.
57 daw ang bili. Ayun na, may pangkatay na, ano?
Tatay na, Pasay.
Pampasay.
Kay Boss Ken.
57 daw ang bili. Ayan o. Kay Boss Junjun. Ano, mga matsura, mga baka. Mga kinakarga na.
4,000 pa nga.
Ito parang partidahan na ba ito mga to? Partidahan na siya? Ay, ito ganito kalaki, magkano inaabot yan?
Oo, magkano sa malaki kami. Basta rin mga ulang anim na po.
Ah, ito yung mga bawas 6 na po daw ito. Ayun. Mga matsura, mga baka, mga pangkatay na. Ito ba yung matsura na rin?
Lumalaga rin.
Ah, pero kakatay na rin siya. Ah.
Tatay na.
Basta lahat ng kinarga dyan, ikatay na daw.
Dadalhin sa Pasay.
Lumalaga pa to, sayang ano.
Boss Jenny.
Ay, ito yung mura-mura to, no? Oh, yan, bubaliktad na. Yan, may malaking baka si Boss Nick. Boss Nick, may malalaking baka kayong na ano ito lang. Magkano naman yung ganyan kalaki?
Ang dami, turo no.
70 daw ito. Yun, mga 70 ng halaga pataas. Nabili na. Mga pangkatay na.
Hindi ka maniwala. Nagpagkatali ay ayaw lumakad.
Boss Bilog, kamusta ang bilihan ng kalabaw ngayon?
Mura.
Mura na ngayon. Baba na ano.
Mahaba na.
Baba na daw. Kaya yung mga magbabiyahe ay medyo magbarating nyo na yung mga bibili nyo. Talaga medyo nagbaba ng presyo ngayon. Magmamahal na araw na.
Alay ba yan, be?
Hindi, ano siya.
Wala na yung bupalo na wala na kinanggang.
Yan. Nahihirapan sila magkargat para may pagka-wild ang bakang ito. Boss, ito'y katay na. Mga magkano yung nakuha yung ganyan? Magkano nabili?
47.
47. Ito katay na. Mukhang matapang eh. Iyon. Ayan na. Yeah. Yan. <laughs> Talagang <laughs> may magkabagay lang eh. Nakalpas pala no? Nakalpas. Ah, talagang matindi. Ay, pagbabag. <laughs> Pangkatay na talaga, pangkatay na.
Hey, haypin na rin.
Ah, haypin pa yan? Ay, bagay haypin <laughs> na alagaan.
Makulit lang. Nasa ulo lang tayo.
Paglalagay sa ilong, pang ano. Kaya mailap pinasa ilong daw yung ano.
Hindi man mailap. Abay. Kabit, Jacob. Jacob!
Ito pa ilalagayin pa daw pala ito.
Paano?
Dito na lang ako pala eh.
Ito, kung babalik, haypin yan.
Talagayin pa. Ito pala, hayupin pa raw pala ito.
Hindi ka, hindi.
Hirap umakyat.
Jacob.
Sabay na konti.
Gusto ko naman yung white city. Hindi, madami ko sa yan.
Eh, madaming mahaba ng tali.
Oh, talagang. <laughs>
Yung patay. Yung patay.
Ah, sinakyan na.
Yung patay.
Si Kuya daw po ay nakabili ng ano, ng bakang alagain. Ito po yung nabili niya, dumalaga.
<laughs> Isang dumalaga tsaka isang maliit.
Isa, yung torete po. Yung torete. Magkano po nakuha niyo ito dumalaga?
Area 55.
Magkano po? 55,000 daw ito. Saan po ang dadalhin?
Ay, dyan sa, ano, sa Tungko, sa Tabas.
Ah, papaalaga niyo din po.
Oh, puro paalaga yung binibili.
Puro paalaga po. Ah, kumbaga po ito ay pinakatulong niyo na rin sa mga gusto mag-alaga ng baka.
Yes. Oh, makatulong tayo sa mga magsasaka.
Mm. Oo, yun po pinaka-programa ni Sir. May ilan na po yung nasa labas yung pinapalaga mga baka?
Ay, 10 lang siguro.
May kita 10 na. Ayan po.
Kulang ko ng 20.
Mm. Ano po? May mga kulang-kulang 20 na rin. Marami na rin pala. Pero po yung sa mga yun, may naibenta na rin kayo.
Kanina, nagbenta ako ng dumalaga. Kapalit naman ito.
Ah, ayaw kanina nilabas po dito. Oo.
Kapalit naman ito.
Kapalit nito. Kumbaga
Nagbebenta ako, papalitan ko rin ng kapalit. Pag di ako nagbenta ng turo, papalitan ko rin ng mas bata.
oo. Mas bata. Eh, kamusta naman po pala ang kitaan sa ganito? Kunyari ito, mga ilang taon niya papalagaan yan siya?
Ay, mga isang taon, dalawang taon. Pag mga inahin, talaga paanakin mo yan.
Papalakin mo na. Eh, sa mga, ano po, sa mga, yung mga patining.
Ay, mga isang taon hanggang dalawang taon. Depende, merong pag maganda, 6 na buwan lang.
Tapos, oo. Pwede na.
Oo.
Mga kunyari po, yung mga halagang sa mga 50 na patining o 60 yan, magkano po nabebenta sa loob ng 6 na buwan?
Ay, depende rin sa laki ng baka yan. Pag maganda ang lumaki ang baka, ay di maganda ang kita mo.
Magandang kita po.
Eh, nasa nag-aalaga rin yan eh.
Opo, kung mga alaga na,
Kahit sabihin mo, ang ganda ng lahi mo, eh, kung di naman nasikaso, useless.
wala din.
Kahit tagalogin, pag masipag ang mag-aalaga at maganda ang tatalian, ay,
Useless. Maganda-gandang lalaki ng baka. Magandang kitaan.
ibig sabihin, pag maganda ang alaga ng mag-aalaga, maganda ang kita ninyo.
Opo, po, yun nga po.
Pag hindi maganda ang alaga, ay wala.
Pag hindi pinabayaan, <laughs> eh, wala mangyayari.
Tabla po na. At saka ako, binabawi ko pa talaga pag hindi ako masaya.
Oo. Oo. Sir, baka lang po binibili, hindi kayo namimili ng kalabaw.
Ay, hindi.
Ah, hindi, baka lang talaga. Ito naman po yung magkano kuha niyo ito sa torete niyo.
Sa'yo ng dokumento niyan. Oo.
Magkano niyo po nakuha ito?
38.
33 daw ito, torete ng baka, nabili na. Ito yung nabili ni sir. Yan si sir. Siya po ay alas linggo-linggo natin nakikita dito namimili ng mga bakang pangpaalaga doon sa mga gusto mag-alaga. Yan si sir. Yan. Ito lang.
OFW ako.
Ah, kaya. Ngayon marami pala si sir na, kumbaga marami sa mga OFW talaga ganitong hanap buhay po, ano. Gusto nila mag-alaga ng hayop. Yan si sir. Kayo po ipa-abroad.
O, kain mo.
Paano ulit kuya? Kayo pa, may plano rin para ulit?
O, bakasyon na lang.
Ah, nagbakasyon lang. Kumbaga ito na muna ang pinakaano nyo. Bago kayo umalis, meron kayong aasahan na mga pagbalik na hanap, ano, kumbaga pagkakakitaan pa.
Oo, tama. Oo.
Ayan si sir. Ano nga po pangalan niyo, sir?
Angelo Reyes.
Angelo Reyes, sir. Ano pong trabaho niyo naman sa ibang bansa?
Welder.
Ah, sa welder. Kumbaga, ito na talaga pinagtutunan niyo ng ano dito sa Pilipinas. Ano po, habang may trabaho doon, merong inaasahang pagkakakitaan dito ng mga bakang inaalagaan. Yan si sir.
Baka mo, ayos na.
Malaking baka dito na pangarga. Ito yung pangkatay na.
Patay.
Katay na daw ito. Mga magkano naman ako po yung ganyan kalaki? Magkano naman ako ganito kalaki? 73.5 daw ito, pangkatay na. Boss, sa estimate mo, ano abot ito sa katay? 240 na lang daw ito sa katay. Ito daw ay nabili na. May kambing si boss dito na natitira. Magkano naman itong mga malalaki yung kambing binebenta? Itong dalawang malaki to. Ito lang man sinlaki. 12. Bawat isa. Ah, itong dalawa na. Ah, ito daw pala yung 12 ang nabili ito. Kumbaga ito ipapatungan pa sa presyo niya. Ito namang mga maliliit, mga magkanuhin. Ay, yung mga ganyan ka. Apat. Ah, yun pala. 4,000 daw at may 3,000. Ito lang po yung mga kambing nila dito. Ito lang po kalimitan ng dumadating dito yung mga native na kambing. Yan, no. Mga pambenta pa to sa Padre Garcia. Ayan na si boss. Naghihintay lang ng kargahan. Shoutout po sa ating mga customer na mga biyahero ng taga Bicol. Ayan, no. Medyo tinanghali sila ngayon. Nagantay pa ba kayo ng bayad? O sasakyan?
Maghahantay na lang.
Ah, naghintay lang ng sasakyan. Ayan na sila.
Singko.
Mga kababa, mga biyahero po na taga Bicol, mga regular customer natin dito. Ayan, shoutout po sa kanila. Sila po yung laging nagbibiyahe dito, nagdadala ng mga bakat kalabaw.
Lirang ka dati, kwarta.
Yeah. <laughs> Ayan po sila. Ito yung mga magkakasama sa truck.
Wait, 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 sila.
Ano, may sabihin ka?
Samahan ng mga naluluging biyahero.
Ayun, so ando na nalulugi.
Nandito, naiwan.
Para si Candy ngayon ito buhay. Ito mo, ang ganda ng ngiti eh. <laughs> Ayan mo sila. Sila yung naghihintay pa raw ng ano, ng kasasakyan. Naghihintay pa ba kayo ng bayad?
Naghihintay ng bayad yung Mistral.
Ah, hindi pa raw nagbabayad, nababayaran pa, naghihintay pala ng bayad.